Mga ka-surprise, surprise, kamusta po? Nandito po tayo sa Spring Condominium. Um, S M D C po ito. And, um, three towers po ngayon ang meron sila. Pero parang feeling ko four towers po talaga meron sila. And, um, ayan, ngayon nag-stay, nakastay po tayo sa Tower three. Pero eto po tayo, nandito po tayo sa may Tower one. Ikot-ikutin na po natin mga ka-surprise, surprise. Tower two pala tayo mga ka-surprise, surprise. So ito yung ano nila, what do you call that? Um, elevator area, ganyan. And from, from here, ayan, kita yung pool. Actually, sa lahat ng lobby nitong Spring is kita naman yung pool. Ayan. Kita naman po siya mga ka-surprise, surprise. So ayan, from Tower two, we are emerging from Tower two. Ayan. Mga ka-surprise, surprise, ang chika po ngayon is may hinihintay po akong, um, Lazada, parang gano'n. Yung mga delivery ba na ano, uh, what do you call this? Actually, basta L B C gano'n. May L B C na ako hinihintay na delivery kaya nandito po tayo sa lobby area. Ayan. Hinihintay lang po natin mga ka-surprise, surprise. And then ayun, naisip ko na i-proper tour ko na kayo ngayon dito sa, um, facilities and amenities ng mga ng Spring S M D C. So ayan, may mga toilet po dito sa pool area nila. Actually, dalawa po yung toilet nila. Meron din po doon sa kung nakikita nyo po yung shower na yan. So ito na po yung Tower one. Ayan. Hinihintay lang po natin mga ka-surprise, surprise yung delivery ha. So pag tumawag, punta na po tayo doon. <laughs> So ganun lang po. Pag may mga hinihintay kayong delivery, pag nasa taas po kayo ng units nyo, ganun, mag-aano lang po kayo, tawag dito. Bababa lang po kayo, ayun. So nasa Tower one na po tayo, ganyan. So ito yung concierge, ganun.
Morning.
Hello, good morning. So ayun, pag tumawag po yung delivery app, ganun, let's say nasa taas tayo, so bababa tayo, ganun.
And then tumawag sila mga ka-surprise, surprise. Wala naman ako sa taas ng unit. Kuya, thank you. Nasa S M Bicutan ako. So tumawag sila, nandito na daw sila sa lobby. And then ayun, <laughs> di ba nga nakita nyo naman mga ka-surprise, surprise sa mga previous vlogs po natin na it's just five minutes away. Maglakad lang po kayo, kapitbahay nyo na ang S M Bicutan. So ayun, nung tumawag po yung delivery app, nandito na po kami. So ayan, sabi ko sige punta na ako dyan, ganun. Pero it seems mas nauna pa tayo mga ka-surprise, surprise, ganun. So siguro medyo na traffic lang ng konti. So ayan, wala pang tawag. Okay po yung ano nila dito, parang sabi nga nila spring na spring yung ano, yung theme, <laughs> di ba? Ano, naka-experience na ba ako na, nakapag-abroad na ako mga ka-surprise, surprise, pero hindi ko alam kung ano itsura ng spring, springtime. Kasi alam ko dito sa Philippines wala naman tayong spring, di ba? So eto po, ang pangalan po nitong condominium is, um, Spring. And ayun, parang feeling ko spring na spring po siya. Kasi alam ko mga ano yun eh, yung parang tagsibol. So ayun, mukha namang may mga sumisibol dito. And ayun, meron din po silang shower area, ganyan. Ay, ang ganda ng flower po nitong ano, oh, namumulaklak pala siya ng ganito, mga ka-surprise, surprise. Ayan oh. Nakita nyo yun, yung puti na yon, flower po yan. Ito po, oh, ayan oh. Namumulaklak siya ng ganyan, ang ganda. So when it comes sa mga pools na rules natin, ayan. Ang ganda ng flower niya. So parang nagkakaroon siya ng bilog na parang ganito mga ka-surprise, surprise. Ayan. Bilog na ganyan. And then pag ano, ayan, magbo-bloom na siya into that flower. Ayan. So maganda yung feeling ko magaling, magaling yung gardener nila dito. Ayan. So ito po yung, um, shower, uh, facility. Ayan. And then I think this is another, um, toilet. Ayan. Toilet din. Tingnan, tingnan nga natin kung gumagana tong toilet nila. So, ayan po, changing area. Kung magpapalit po kayo dyan. So, it's eleven in the morning po, mga ka-surprise, surprise. As of the moment, wala pa pong internet dito sa, sa unit ng Airbnb dito sa Spring. Kaya, ten in the morning, pupunta na agad ako ng <laughs> S M Bicutan kasi may internet po doon. So, ayun. I think around a hundred twenty minutes yung free internet every day. So, kung dalawa po yung phone nyo, let's say may Globe and Smart kayo, ganun. So, ayun po, mag-accumulate yung pwede nyo i-consume dito sa mga S M malls.
So yan, tingnan lang natin itong Tower three, last but not the least. So dito na po ta-, dito na po yung tower natin, ayan. Pero kasi ginagawa pa po itong lobby dito kaya hindi po tayo masyado nag-i-stay dito. Ayan. So dito po yung, ah, elevator area nila. So ayun mga surprise surprise, panoodin nyo yung mga vlogs ko po dito. Ah, marami na po sila. So ito yung mail. Ayan. So if you want to see the mail room, ayan. Ganito po yung itsura ng mga mailboxes nila. Ganyan po. And may wheelchair. Parang feeling ko ito kailangan ko ng wheelchair kasi pag let's say may ano ako, may ar-, arthritis. Ayun. Hinihintay lang po natin mga ka-surprise surprise yung delivery. Hanggang ngayon, sabi nila kanina nung in-inform nila ako is nandito na sila sa S M Bicutan. Pero ayun, parang feeling ko mas nauna pa ako sa kanila. So ayun, punta muna tayo ng ibang lobby kasi under construction yung lobby dito. Parang maganda yung lobby yung dito sa ano, Tower two. So dyan po tayo. Kaya mga surprise surprise, we are walking towards the Tower two. Ayan. Diyan po tayo maghihintay nung L B C natin. 'Di ba? Talagang mananagot sa akin yung L B C na yan. Sabi nandito na daw tapos wala pa. <laughs> Naka eight minutes na oh. But anyway, baka nga na traffic kasi nga, 'di ba? Medyo complicated po ang system ng ano dito, um, way system. Hindi naman dito sa loob mismo, dito po sa labas kasi nasa intersection na po tayo, may toll gate po dyan sa labas. So talagang maraming intersections na ayun, it will take time, ganon. Pero ayun, nakakatuwa no, na kahit, um, hindi nyo man makita yung delivery po natin, nakailang minutes tayo, mga ka fifteen minutes tayo, mga ka-surprise, surprise. And ayun, masaya tayo doon na walang ka-effort-effort is nagkaroon tayo ng proper tour dito sa, um, Spring Residence. Ayan po yung mailbox nila nitong Tower two. Mainit po dito sa air condition po, pero dito po sa pinag-stayan po natin ngayon is mainit po yung place. Ayan.
Ano pa ba yung mga kwento mga ka-surprise, surprise? Anuhin natin ha, saktuhin natin na fifteen minutes. But don't worry mga ka-surprise, surprise, hindi naman tayo nakaupo lang dito na kukwentuhan ko yun ang kukwentuhan ng mga naikwento na. Hmm. Gusto ko rin sana maglakad-lakad pa ng konti. Eh, tawag dito. Actually, yun naman na yun eh. Sa buong Tower one, two, and three, ayun na, ayun na po yung pinaka naging pool area nila. Gusto nyo lakad na ulit tayo. Sige, lakad na po ulit tayo since um, ano naman na po to. Ito na po yung official um, tour natin ng facilities and amenities. Ayan. Ayan po mga ka-surprise, surprise. So, ayun nga, we are emerging from this uh, Tower two. Nakita nyo po ba yan? Ayan, Tower two. Ayan. Nakapag-swimming na po ako dito mga ka-surprise, surprise. But as any other um, S M D C amenities na usually yung mga owner lang talaga yung nakakapag-swim dyan. Pag yung mga guest nila, mga tenants, hindi ho nakakapag-swimming unless magbabayad po ng one hundred fifty. Which is okay lang naman po for me kasi ako, un- unless talaga nag-gym kayo ha, pwede rin pala no, pang exercise. Kasi ako ayaw ko po talaga ng public pool. Nakapag-swimming na po ako dati dito. Meron po akong mini video pero hindi pa po kasi ako nagva-vlog noon kaya hindi pa masyadong mahaba yung naging video ko po noon mga ka-surprise surprise. So ayun. Um, ito po yung Tower one. Hindi na ulit tayo papasok kasi di ba pumasok na tayo kanina dyan. So ayan, Tower one. And um, ito po yung pool area nila. Nakapag-swimming na nga po tayo dyan. And ayun nga, hindi naman na po ako masyado talaga mahilig sa mga swimming pool na ganyan, lalo na kahit sa beach, ganyan. Um, ewan ko po ba, anything na may mainit, ganun, may araw, ganun. Kasi nga hindi naman kagan-, ganun kaganda po yung skin natin. And then kung lalo pa po natin siyang i-expose sa mga araw and everything, lalo po papangit yung skin natin. So, we're not getting any younger, so talagang kailangan na po natin ingatan yung mga balat natin, mga surprise, surprise. And, uh, I guess, ayun na yung pinaka parang kiddie pool naman po ito, ganun. Kiddie pool, ayan.
And syempre, meron din po sila ditong playground. Ayan. So yun, eh, dito sa playground hindi po tayo dito pwede kahit owner pa tayo. <laughs> Wala na po tayo sa edad. Natutuwa po ako sa nagla-landscape buti po dito mga ka-surprise surprise. Talagang maganda po yung pagkaka-landscape nila. Ganyan. Kaya napansin nyo rin mga ka-surprise surprise, it's around lunchtime, walang masyadong mga tao. Ito po mga ka-surprise surprise yung pinag-i-stayan natin ngayon na Airbnb. Dito po tayo sa Tower three. Ayan. And nakapasok na po tayo kanina dyan. Hindi na po ulit tayo papasok. Baka <laughs> kasi po may, sa, may concierge po doon. And then baka hindi rin po nila na gusto mo yung nagfi-film, gano'n. So ayan, naka thirteen minutes na po tayo mga ka-surprise surprise. So like, like, nung sinabi po nung driver or nung magdi-deliver is nung nasa S M Bicutan pa po ako. So mga five, that, that, that is like twenty minutes ago. So in short, late po sila ng twenty minutes. Dito po sa, uh, pool area naman mga ka-surprise surprise. Alam ko pa pwede naman mag-stay dito kahit hindi ka magsuswimming. Pag, pag nag-swimming ka and then hindi ka naman owner, may fee lang po ng one hundred fifty pesos. So maybe every once in a while pwede na rin, di ba? And then ayun, pwede ka naman po magstay dito kahit walang bayad. Pero yun nga lang po, huwag kang kakain ng, uh, wala, bawal po ang any food, ganun. Kung may drinks man po is, um, it should be just water, ganun. So ayun na mga ka-surprise, surprise, tumatawag na po itong sa delivery. Sagutin po natin mga ka-surprise, surprise, ah. Hello? Yes? Ah, sige kuya, nandiyan na rin ako. See you po. So ayun mga ka-surprise, surprise. We are walking towards the lobby ng Tower three. Nandun na daw yung delivery natin. So ayan na siya. Sana hindi lang siya mabigat.
Actually, ano siya, L B C siya. Ayan.
Sa'yo yan, sir?
Yes.
May kipas din, sir?
Ah, ano lang siya, mga um, ah, towel, ganun.
Hindi naman gano'ng kalaki yan.
Um, di ko po sure. So, ayan na po sila, mga ka-surprise, surprise. So, ganun lang po. Let's say, kung manggagaling po kayo sa taas, ganun. Ay, good luck naman kung kaya natin buhatin. So, ayan mga ka-surprise, surprise, siguro i-receive lang natin and then puputulin na natin yung video, ano. Ito na lang po kayo. Ayan, sa IKEA po siya galing. So, yun lang po mga ka-surprise, surprise. Puputulin ko na po yung video. Ayan po pala, meron pang isa. Ayan. Bali tatlo. So, ayan po mga ka-surprise, surprise. Ah, ito na po yung package natin. And ayun, natutuwa po tayo dumating po ng maaga. Ayan. Okay na ba, kuya? Salamat po.
Ano pangalan, sir?
Ainon po, A I N O N. Puputulin ko na po itong video.
Ang pangalan na naman.